Hello! Welcome to my channel, Ate Dahday. Nandito si Ate Dahday niyo sa kusina. Magluluto. Kumusta po kayo mga daday? Maraming maraming salamat po sa support niyo sa akin mga Lods. At sana suportahan niyo din ako sa aking YouTube channel, Ate Dahday. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. Thank you. At ito, samahan nyo na ako. Magluto tayo ng adobong pusit. Ito. Mm-mm. Papakita ko sa inyo ang yung ah, ito. Ang lulutuin ko. Presko siya mga Lods. Ayan. Mm-mm. Ang lalaki kaya hiniwa ko na siyang ganyan. Tali. Ayan siya, ang pusit. Igigisa ko siya ng bawang, sibuyas at chili. At hiniwalay ko yung ano niya, yung itim. Kasi ilagay ko sa last. Ayan. At ito na, magluluto na ako. Nagpainit na po ako ng mantika. Ayan. Tapos ilagay ko na po itong bawang. Tapos ilagay ko na ang sibuyas. Ito. Ito. Kaya dito na ako lagi sa kusina. Magaling na ako. Oo. Magluluto na ako lagi. Ang pagkain ko.
Mamaya, pagkatapos ko ano, luto, bababa ako kasi maaga pa yata, maaga pa eh. Mga five, wala pang five o'clock. Maaga pa ikain ng ano, ng hapunan. Kaya ibababa muna ako. Magtingin-tingin ba sa labas. Mag-upo-upo, alam mo naman ako. Alam niyo na ako. Silakad ako. Ilakad-lakad ko na. Mm. Nilagay ko na ang pusit. Ayan. Ayan. Tapos halo ng halo. Timplahan ko na din. Lagyan ko na ng asin. Tapos halo. Tapos takpan ko siya para maluto. Ayan na. Ayan na, tinakman ko na. At hihintayin ko na lang yan siya na kumulo. Ito na mga lods. Nilagay ko na ang yung sineparate ko na ano itim sa pusit. Kasi masarap yun siya. Matamis-tamis ang sabaw. Matikman ko na nga.
Nilagyan ko ng magic sarap. Sarap na. Takpan ulit ng mga five minutes dayon. Okay na. Ayan, mabilis lang ako magluto mga lods. Walang daghan arte ba? <laughs> Basta pusit, ganyan nun ko lang. Kayo din ba mga lods, kung magluto kayo ng pusit, madali din ba? Kasi ako, kasi sabi kasi nila, pag matagal daw sa ano, sa kalan, ano daw siya, parang rubber na siya. Kaya hindi ko siya pinapatagal, mabilis lang. Pagkakulo siya, tapos ilagay ko na ang yung itim, yung sa loob. Tapos, takpan ulit, wala na. Mm-mm. Luto na mga lods. Ito na siya. Mm. Ito na mga lods, pakita ko. Ayan, i-transfer ko na po siya sa lagayan.
Ito na po. Ito na siya. Ayan. Nilagay, tinatransfer ko na. Kasi maaga pa ikain. Mamaya pa ako kakain. Kaya, dyan lang muna. Tapos takpan ko siya. Ayan. Dyan lang yan. Salamat mga Lods. Tapos na ko, tapos ako nag, ano, nagluto. Bye-bye na mga Lods. Don't forget to like and share. Please share my mga video mga Lods. Please share, comment, and follow din po. Paki-follow din po. Tap, sana bisitahin nyo din ang aking YouTube channel, Ate Dahday. Same name pa rin po. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. Bye-bye. Keep safe everyone. Ito pala ang kusina namin. Ayan, ang liit lang yung. Ayan. Maliit lang. Tapos ito ang fridge. Ayan. Mm-mm. Tapos ito ang pintuan, main door, papunta doon. Tapos ito ang C R. Buksan ang ko ang ano. Ipapakita ko sa inyo ang labas ng ano namin. Ayan. Ang daming tinatrabaho na ano, mga flats. Ni-repair nila. Ayan, elevator ang katapat ng flat namin. Dalawa, dalawang elevator. Ayan, maraming ginagawa dyan. Kaya, tapos ito, iba na naman dyan, papunta doon. Mm-mm. Ayan, elevator. Tapos, iyan, oh, may nagtatrabaho pa doon. Yan lang po. Ayun, nakita nyo na mga lods. Yun lang. Bye-bye na.
Ito yan, oh. Pagbukas ng ano, pintuan namin, makita yon hallway doon, papunta doon. Tapos may iba din doon sa kabila. Malaki itong building na to eh. Mm, bye-bye na. Don't forget to share my video, mga Lods. And don't forget to like and share and subscribe. Bye-bye.